Yan. Good morning mga idol. Good morning. Uh, welcome po muli sa ating channel. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet. Ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Alam niyo mga idol, ngayon ang araw ng mga patay na dinaraos tuwing sasapit ang gantong panahon. Alam niyo mga idol, sa mga oras na ito, bising-busy na ang ating mga kababayan para sa kanilang mga yumao na kung paano sila pupunta sa bawat puntod nito. Pero mga idol, sa totoo lang, kung ating pag-aaralan ang mga pangyayari, ay hindi naman yung mismong mga patay ang nagdiriwang, kundi yung mga buhay na namamasyal sa kani-kanilang mga yumao na kung saan ay nasa sementeryo, di ba? Tama? Kaya lang mga idol kasi nakagawian na, nakagisnan na, at nakasanayan na nating mga Pilipino na kapag ka sumasapit ang gantong panahon, ay talagang ipinagdiriwang yung tinatawag na piyesta ng patay. Kaya naman ang video natin ito mga idol ay napapanahon tungkol sa mga ganyang bagay. Ngayon mga idol, uh, itong inyong lingkod, nabanggit ko na sa mga nakaraang video ko, kung ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga patay, eh, pag Biblia ang ating susuriin, ano man ang ating gawin para sa ating mga patay, ano man ang ipatungkol natin sa kanila, eh, wala na silang alam. Dahil nakalagay nga sa Biblia, nalalaman ng mga buhay na sila ay mga mamatay. Datapwat hindi alam ng patay kung ano na sila. Wala na silang alam sa silong ng araw na ginagalawan nating mga buhay. Ganon mga idol, kaya itong inyong lingkod, sa totoo lang, hindi na ako nakikiayon sa mga ganyang sistema na pupunta sa puntod ng aming mga patay. Bagamat may mga yumao kaming kamag-anak, una na nga yung tatay ko, yung nanay ko, wala na, patay na sila. Kung hindi ko pa natutuklasan ang katotohanan tungkol sa mga patay, ay isa rin ako sa nakikiayon sa kanila. Pero mga idol, nang matuklasan ko yan tungkol sa mga taong namatay, ay mula nun, hindi na ako nakikiayon dyan. Ngayon, yung mga kababayan natin na hanggang sa ngayon ay may paniniwala at ano sa ganyan, ay hindi ko naman sila uh, binabas o hindi ko naman sila kinukontra. Dahil nga, yun nga ay kinagisnan na natin sa simula at simula pa. Di ba? Tama?
Okay, ngayon, eh, kagaya ngayon, yung aking mga kamag-anak, eh, busy-busy sila. At yung iba siguro nasa sementeryo na. Pero tayo naman, eh, nagkukwentuhan lang sa mga ganitong bagay dahil ito ay napapanahon. Diba? Tama? Nirerespeto at ginagalang ko yung paniniwala ng ating mga kababayan tungkol dyan sa tinatawag na piyestang patay. Pero nakakatuwa lang isipin at kung ating pagmamasdan, pag tayo'y nagawi ng sementeryo, ang nakikita natin na nagkakasiyahan doon ay hindi naman yung mismong mga patay, kundi yung mga buhay. Di ba? Tama? <laughs> Kaya kung pag-aaralan natin, tila hindi yata tama yung sabihin na piyestang patay. Dapat siguro piyestang buhay. <laughs> Yan naman eh, napagkukwentuhan lamang natin dahil nga napapanahon at ngayon nga ang araw ng mga patay. Pero mga idol, ah, ito namang inyong lingkod eh, bilang isang vlogger, eh ang hangad lang naman natin bilang mga vlogger, shoutout ka pala dyan sa mga kapwa natin vlogger, sa ating mga kapwa YouTuber. Ang hangad lang naman natin, sa totoo lang, makapagbigay ng magandang impormasyon sa ating mga viewer, sa ating mga follower, gayon din sa ating mga subscriber. Kaya tayo nagbablog ng ganito. Ngayon, itong inyong lingkod naman, sana eh, huwag naman kayo magagalit sa akin kung ibinablog ko yung tungkol sa sistema ng mga patay na ako'y hindi na nakikiayon sa ganyan. At sana naman, kayo man din na nakakapanood ng video ito, ay matutunan nyo at madiscover nyo na ang aking sinasabi tungkol sa mga patay ay totoo. Na ang mga patay ay wala nang alam sa ginagalawan nating mga buhay. Ngayon, eh, may mga kababayan pa rin tayo na ang paniniwala, ah, ang patay ay muling nagbabalik at nagpaparamdam sa kanilang mga kamag-anak, mga kaibigan. At sa totoo niyan, kahit hindi nga nila kaano-ano, ay nagpaparamdam sila at nagpapakita. Pero pag ibinatay natin sa Biblia yung mga ganung mga bagay, mga idol, ang patay kailanman ay hindi na muling magbabalik. Kung meron man mga nagpapakita o nagpaparamdam, yan ay lalang ng masamang espiritu. Imahin lamang nung namatay ang inanyuhan ng masamang espiritu para ipakita sa tao at para papaniwalain ang mga tao na ang patay ay muling nagbabalik. Sandali po ha, mga idol. Ayun, bueno, tuloy natin ang ating kwentuhan.
Pag sinuri natin ang Biblia, mga idol, sana matutunan nyo rin ito na ang patay wala nang alam sa ating ginagawa. Kaya nga may mga kababayan tayo dyan na nagpapadasal sa kanilang mga patay, nagpapamisa, at kung ano-ano pa na pinapatungkol sa kanilang mga yumao. Pero mga idol, sa tanggapin nyo hindi, ha? Wala na pong kabuluhan ang lahat ng yan. At hindi na nila alam kung ano pa ang ginagawa natin para sa kanila. Kasi nga, pag sila'y namatay, pinagpahinga na sila ng ating Panginoong Diyos. At walang sino mang pwedeng gumambala sa kanila, maliban na nga doon sa mga masamang espiritu na <clears throat> alipores ng dyablo upang anyuhan ang kanilang mga imahen para ipakita sa mga tao. At saka tandaan nyo mga idol, ano man ang uri ng kinamatay ng isang tao, yun ang kanyang itsura. Hindi totoo yung pagka nagpakita ang patay ay nakakatakot o kung ano pa man ang itsura nila. Hindi po. Kasi kung anong kanyang itsura nung siya'y mamatay, yun na talaga. Maliban na doon sa mga kalagim-lagim ang pagkamatay, halimbawa na aksidente, nasagasaan, o nasunog, nabaril. Kung ano itsura ng kanilang pagkamatay, yun na nga ang kanilang itsura. At yun ang aanuhan ng dyablo sa pamamagitan ng masamang espiritu. Lalo kung nakakatakot ang itsura nung namatay, ayun ang aanyuhan ng dyablo sa pamamagitan ng masamang espiritu. Kaya sana kahit papaano mga idol, hindi ko naman kayo kinukontra at hindi ko kayo binabas sa inyong mga paniniwala. Sana kahit papaano matutunan nyo rin ang katotohanan ito na ang mga patay hindi na muling magbabalik. Nabanggit ko rin kasi mga idol sa una kong video na may mga namatay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos ang pagkamatay. Oo, at hindi lamang ang ating Panginoong Diyos ang may kakayahang kunin ang buhay ng bawat tao. Sapagkat sa totoo lang, siya naman talaga ang may-ari ng ating buhay. At siya lang ang may karapatang kumuha nito. Ngayon, ang dyablo, may, may kakayahan din man kumuha? Meron. Pero wala siyang karapatang kunin ang buhay ng sino mang nilalang. Dahil hindi kanya ang buhay ng bawat tao. Ngayon, bakit nangyayari na pinapakialaman ng dyablo ang buhay ng bawat tao? Lalo na't ito'y hindi kapanalig at walang pananampalataya masyado sa ating Panginoong Diyos. Kasi nga ganito, dalawang uri ang pagkamatay ng tao, nabanggit ko na yan, isang normal at isang paranormal o yung abnormal, yung hindi, hindi normal na pagkamatay.
Nabanggit ko na rin ang mga normal na pagkamatay, yun ang kalooban ng ating Panginoon Diyos para bawiin na ang kanyang buhay. Ano man ang uri ng kanyang kinamatay, aksidente man yan, o namatay sa pagtulog, namatay sa sakit, basta normal ang sakit niya. Yan ang mga pamamaraan ng ating Ama para bawiin ang kanilang buhay. Ngayon, ano ba yung mga paranormal na pagkamatay? Ayan yung mga kinulam, binarang, at yung mga nakatuwa ng mga masamang elemento o mga engkanto at iba pa, mga laman lupa, et cetera. Yan yung mga nangamatay ng hindi normal. At yan marahil yung sinasabi ng iba na kaluluwang ligaw, espiritong ligaw, humihingi ng katarungan. Dahil nga, iba ang kanilang pagkamatay. Alipin sila ng dyablo. Kaya may mga vlogger tayo dyan na ang kanilang estilo, pag pumupunta sa mga haunted na lugar o yung may mga nagmimilagro, ay di umano ay ipinapanalangin nila yung mga kaluluwang ligaw na naroon, mga espiritong ligaw, para daw di umano makatawid, makabalik sa kanilang mga uh, pinanggalingan. Ganon ang mga siguro mga nangyayari. Kaya pinaniniwalaan na ang mga patay ay humihingi daw di umano ng katarungan. Yon, yun yung mga hindi normal ang pagkamatay. At ang kumuha ng kanilang buhay, hindi mismo ang Diyos, kundi ang dyablo. Sa papanong paraan, sa kanyang mga kinakasangkapan, tulad ng mga mangkukulam na yan, manggagaway, mambabarang, at yung mga elemento. Yon. Pero kapag normal ang pagkamatay ng isang tao, ang Ama ang may kalooban nun para bawiin ang kanyang buhay. Di ba? Tama? Bakit nasabi ko na ang dyablo ay may kakayahan din kunin ang buhay ng bawat nilalang o bawat tao? Kasi nga, ah, kung natatandaan nyo na kinausap ng ating Panginoong Diyos ang dyablo tungkol doon sa kanyang lingkod na si Job. At kasama tayong ipinasubok ng ating Ama, ng ating Panginoon sa dyablo. Kaya yon, nakita mo ba sabi niya lingkod ko si Job, sabi doon sa kay Satanas. O sabi niya, subukin mo, pero huwag mong kukunin ang kanyang buhay. Ganon. Ngayon, ang dyablo, siyempre, masuwayin yan eh. O, nung nalaman niyang pwedeng subukin yung lingkod ng Diyos, Kahit hindi lingkod ng Diyos, sinusubok na niya at tinitignan niya kung sino ang para sa kanya. Ayon, kaya pag naramdaman niya na itong taong ito ay para sa kanya, kukunin niya ang kanyang buhay. Ganon. Gagamit siya ng mga kasangkapang alipores tulad ng tao na manggagaway at mangkukulam para bawiin ang buhay nitong tao. Ganon mga idol ha. Sana natutunan niyo yung mga ganyang mga bagay tungkol sa sistema ng mga namamatay. Oo, kasi kung ilalagay natin sa legal ang taong namatay, wala nang pakialam sa ginagawa natin mga buhay. At maging yung mga kinuha ng dyablo, ang kanyang, ang kanyang espiritu, yung pinatay, yung dyablo ang may kagagawan, wala na rin alam yon. Oo. Maliban na nga, ha, kung pakikilusin niya pa, kahit ito ay sa kabilang buhay na. Yan. Kaya mga idol, ha, tayo naman ay nagkukwentuhan sa mga ganitong bagay kasi nga uh, napapanahon dahil ngayon ay araw ng mga patay. <laughs> Di ba? Pero sabi ko na nga, mula pa kanina sa umpisa ng ating programa, ang mga patay ay hindi na natin dapat pag-ukulan ng kung ano-ano pang mga uh, parangal o ano pa mang mga patungkol sa kanila dahil wala na silang alam dyan. Lalo yung mga panalangin, di umano. Kasi may mga kababayan tayo na ang paniniwala, ang patay, pag namatay, pag mabait ka raw, di umano, at banal ka, matik, akyat ka sa langit. Kung ikaw naman eh talagang masakal na masama, matik din, sa impyerno ka. At kung medyo alanganin ka, yung mabait ka, na hindi ka naman salbahe talaga, eh, purgatorio. <laughs> Kumbaga, ang pagkakaalam ng ating mga kababayan, nahahati sa tatlong bahagi ang destilasyon ng mga namatay. Kaya may mga panalangin silang inilalaan tungkol sa mga namatay. Pero sa totoo lang, pag sinuri mo ang Biblia, walang magagawa ang sino mang manalangin para sa kanilang mga patay. Dahil nakalagay sa Biblia, hindi ka maililigtas ng kung sino, kundi ikaw sa sarili mo ang magliligtas. Kaya mientras buhay ka pa, na narito ka sa mundo, gawin mo na ang pamamaraan kung paano ka maliligtas sa parusa ng ating Panginoong Diyos. Di ba? Tama? Kasi pag namatay ka na, kahit kamag-anak mo, sino pa man ang mananalangin para sa'yo, sa kaligtasan mo, wala nang kabuluhan yon. Sa magalit kayo at matuwa sa sinasabi ko, totoo yan. Nakalagay sa Biblia yan. At sana naman, kayo rin mismo, matutunan nyo yung mga ganyang bagay na katotohanan na naaayon sa banal na kasulatan.
Ah, di ba? Tama mga idol. Yaman din lang na pag-uusapan natin yan dahil napapanahon. Sana naman eh, kahit paano may mapulot kayo sa kwentuhan natin ito. Oo. Pero hindi natin masisisi ang ating mga kababayan dahil nga yan ay kinagisnan, kinamulatan. Oo, yung mga maling sistema na kinamulatan natin. Ngayon, palibasa itong inyong lingkod, kahit papano, natutunan ko rin yung ganyang mga bagay na mali pala. Oo, mali pala na paniwalaan natin na ang mga patay ay muling nagbabalik. Kaya nga, kapag namatay ng isang tao, wala na siyang magagawa. Aantayin na lang niya yung takdang araw ng paghukom para siya hukuman ng ating Panginoong Diyos. Lahat tayo ay haharap sa hukuman ng ating Panginoong Diyos sa takdang araw. Ano man ang uri ng inyong kinamatay, pagdating ng takdang panahon, muli niya kayong bubuhayin para humarap sa kanyang hukuman. O pero mga idol, ha, salamat ng marami kahit papano ay sinamahan niyo ko sa maikling kwentuhan natin ito. At kung meron kayong mga comment, ilagay nyo lang sa comment section para matalakay natin sa mga susunod pang video. At kung meron kayong mga katanungan, ilagay nyo rin dyan para masagot natin sa mga susunod nating mga video. O bueno ha, hindi na tayo magtatagal sa ating kwentuhan ito dahil dumating na ang tamang oras para tayo maghiwa-hiwalay. Kaya hanggang sa muli, binabati ko kayo ng isang magandang umaga. Shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. Shoutout sa ating mga idol dyan, tulad ni Idol Bungo. Oh, idol, man! Kamusta ka na, men? Ha, shoutout sa iyo. Sa ating si ating yung ating idol na si Ed Kaluwag, idol. Ha, pagbutihin mo at pag-igihin mo lang lagi ang iyong ginagawa para makatulong tayo sa ating kapwa na nangangailangan ng tulong. Kaya si Idol Ed ay isa sa pinaka magaling na paranormal. Oh, pero bibiliban mo lang sa kanya, hindi niya inaako na siya ay eksperto sa paranormal. Pero nakikita natin sa kanyang mga gawa. Di ba? Tama? Si Idol Bungo naman, dinidebunk niya yung mga fake na ghost hunter at saka yung mga fake na ghost uh, explorer. Oh, Idol ha, shoutout sa'yo. O pero ha, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet ng Vlogs T V, ay nagpapaalam na. Hanggang sa muli. Paalam!